Uh, yun, uh, welcome back sa YouTube channel natin mga kaibon. Uh, kamusta kayong lahat? Uh, ngayon, uh, sa video na to, ang pag-uusapan natin kung paano ba natin makikilala ang isang uh, pastel, kung opaline ba ito or normal or split. So magbibigay lang tayo ng konting paliwanag base lang din sa kaalaman natin. So kung meron din kayong idea tungkol sa pastel, pwede nyo i-comment, i-share. So pag-uusapan natin itong uh, pastel, uh, kung paano ba natin ma-identify kung op- opaline ba ito or split or uh, normal. Uh, yun, uh, kumusta kayong lahat mga kaibon? Uh, bago tayo magsimula sa topic natin, magsha-shoutout muna tayo. Uh, shoutout dito kay uh, Mark Joseph Clavano. Uh, shoutout sa iyo sir, happy birding. At dito kay Ma'am uh, Pinky Rose David, uh, shoutout sa iyo ma'am, happy birding. Kay Joanne Layson, shoutout sa iyo ma'am, happy birding. At dito kay uh, Sir uh, A J Mini Aviary from Isabela. Uh, shoutout sa inyo dyan sa Isabela, sa mga mag-iibon dyan, uh, shoutout sa inyo. At shoutout dito sa A J Mini Aviary. So yun. At dito kaya Rio uh, Sangilan, uh, shoutout sa iyo uh, Sir Rio Sangilan, uh, happy birding po. Salamat sa panonood. Kay Mike Lebria, shoutout sa iyo sir, happy birding. Salamat sa panonood. At dito kaya Eli- Eliasar uh, Arilia, shoutout sa iyo sir, happy birding. Salamat sa panonood. At kaya Brian uh, Arbiso, shoutout sa iyo sir, happy birding. At kaya Sir uh, Charlie T V, shoutout sa inyo sir, happy birding, salamat sa panonood. At kay Brian Cruz ng Life Homes Cainta, shoutout sa iyo sir. Uh, pinapa-shoutout niya sana yung uh, mag-ina niya na nag-aalaga daw ng ibon. Nakalimutan nata ni sir i-comment yung pangalan. So next video na lang sir, shoutout natin yung uh, mag-ina mo. So yun, uh, salamat sa inyo sir, happy birthday, salamat sa panonood. So ngayon, uh, for this video, ang pag-uusapan natin itong pastel. So paano ba natin makikilala kung ang pastel ay opaline? So sa pastel, mga kaibon, mabilis lang natin siya ma-identify kung opaline dahil wala naman pong uh, pinagkaiba ang buntot niyan sa mga green series at blue series na opaline. Tandaan natin, lahat ng uh, opaline, isa lang po ang klase ng buntot niyan. Wala po silang rampa, wala rin silang baring.
Sa mga blue series, normal po na may rampa. Sa mga uh, pastel naman, minsan nagkakaroon din ng konting rampang uh, konting-konti lang, lalo na po kapag ang, ang pastel ay split sa blue, nagkakaroon po din siya ng konting rampa. So kung makikita nyo sa picture, ganyan na ganyan po ang mga uh, buntot ng uh, ang buntot ng uh, opaline na pastel. So ang tanong ngayon, kung paano kung ang pastel natin na nabili, wala tayong idea. Paano natin siya, halimbawa wala tayong idea, idea sa parent, nabili lang natin sa mga pet shop or kung saan, paano ba natin ma-identify kung normal or split? So kung mapapansin nyo dyan sa picture, yan po ay mga buntot ng uh, uh, split sa green series. Sa uh, pastel po, uh, iba po ang buntot nila kapag sa opaline or sa split opaline at sa normal. Wala ka pong makikita na pagitan na, ba, na baring na ganyan na kagaya ng nasa picture. So wala pong ganyan. Sa mga normal ay sa mga pastel na split, parang kung titingnan nyo, kung uh, titingnan nyo po yung buntot ng mga yellow bulls, malilinis po yan. At ang dulo niyan parang puti na. Sa mga pastel, ang split opaline, ganyan po, malilinis po yung buntot nila. At wala ka pong makikita dyan na rampa, ay na baring, merong rampa po yan pero wala pong uh, baring. Malinis lang siya po na uh, pagka-orange. So ganyan po ang mga buntot ng uh, uh, split opaline na pastel. Magkaiba po sa mga green series na uh, split opaline. So kung mapapansin nyo sa picture, ganyan na ganyan po ang buntot ng uh, split opaline na pastel. Ganyan po kalinis. So possible po yan, split sa opaline. So pwede nyo po yan i-test breed sa malinis din para po maglabas ng uh, visual na opaline. So sa mga normal, kung mapapansin nyo na itong video, ipapaliwanag natin kung ano dito ang pinagkaiba nila.
Ayan, papakita natin. Ito po ay isang uh, pastel. Pastel po yan. Ayan. So, ang ipapakita natin ngayon, yung buntot niya. Kung uh, ano bang pinagkaiba ng split opaline at ng normal. So, ipapaliwanag natin dito base lang din sa kaalaman natin. So, papakita ko sa inyo kung anong buntot ng uh, normal. Ito po ay isang normal. So, yan. Kita nyo ba? Yan.
Yan po ang isang buntot ng uh, normal. Kung makikita nyo, meron siyang parang rampa ay baring dito. Yan. Meron siyang mga baring. Buong buntot niya merong ganong baring. So yan. Yan oh. Ang baring po yan, yan po yung baring. Yung paikot na ganyan. Yan po yung baring niya. Ah, sa mga uh, split opaline, pag tiningnan nyo po, wala ka pong makikitang baring dyan sa mga split opaline. So wala ka pong makikita. Ang makikita nyo sa mga split opaline, diretso lang po yan na orange hanggang dito. Wala, tapos ang dulo po nito, medyo maputi. Yan, medyo maputi po ang dulo sa mga split opaline. So sa mga split, tandaan natin, may, wala po siyang maki, wala kayong makikitang parang baring dyan na kulay gray. So yan, may baring siya. Ito. Ang mga split, walang baring yan. Diretsong dilaw lang po yan. Ay, diretsong orange hanggang dito. At wala kang makikitang uh, uh, baring po dyan. Yan. So yan, nakikita po ang baring niya. Yan po ang mga buntot ng normal na pastel. Meron ka pong makikitang buntot dito. Ay, may, meron ka palang makikitang baring dito. Sorry. Yan. May baring po yan. Sa mga split, uh, makikita mo, pag pastel na split, uh, yung buntot niya parang buntot ng yellow bulls na diretso lang. So, diretso na yellow na malinis. So, ganun po ang mga buntot ng uh, pastel na split opaline. So, sa mga ganitong pastel, paano din natin malalaman na split sa blue? So, yung buntot pa rin, titingnan natin. Yan. Yung buntot niyan, meron niya, meron kang makikitang part dyan ng mga blue. At pag binuka mo yung uh, pakpak, yan. Yun, makikita mo yung kulay blue. Uh, may part dyan na makikita kang uh, blue. So, yan ang mga split din sa blue na pastel. So, sana nakuha kung anong pinagkaiba ng normal at ng uh, split na sa na, split opaline na pastel. So, tandaan natin yung mga buntot ng split, walang baring, at yung buntot nila, yung orange nila, malinis yan dyan, parang sa yellow bulls. So, yan po ang mga split sa opaline. So, yun lang. Maraming salamat sa panonood. Sana may natutunan tayo. Happy birthday sa ating lahat. God bless po sa ating lahat.